Kumbaga, persons of interest kaugnay ng Bamban Pogo na site sa Benguet. Kaya pinaraid po sa BI.
Together with the PAOCC, Madam Chair.
Yes, so BI and PAOCC. And sinong may-ari ng bahay kung saan nadatnan yung Chinese woman at Cambodian man?
Madam Chair, yung Bureau of Immigration po, wala hong personal knowledge dun sa name or ownership of the residence. We're just after the foreign nationals stated dun sa mission order issued.
So sa mission order, paano dinescribe nung PAOCC yung bahay na pinaparade sa inyo kasama nila?
Wala hong information na naibigay sa amin. Only the name of the foreign national stated sa mission order, Madam Chair.
Alright. May tanong si SP Pro Temp.
Is there a representative from PAOCC here present?
Comsec, nandito ba ang PAOCC? Alright.
Ibig sabihin, when you applied for a mission order, hindi nyo in-specify kung kaninong bahay yun i-raid ninyo?
Please proceed.
Yes, Madam Chairperson, Your Honor. We're just after the site and the name of the subject.
Didn't you dare to ask who owns the house?
Hindi po. Usually, when we conduct operations po, hindi naman ho namin tinatanong kung sino yung may owner, ang owner of the establishment or owner of the house, Madam Chair.
Okay, as we speak, wala ba kayong alam kung sino may-ari ng bahay?
Wala po, Your Honor.
Kasi lumalabas kasi merong may nag-interview, ang may-ari daw ng bahay si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Well, unang-una po, magandang umaga po kay Senate President Pro Tempore, kay Madam Chairperson, Senator Hontiveros, and kay Senator Gatchalian at sa lahat ng mga bisita rito.
Attorney Roque.
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba, Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No?
Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga POGO bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na POGO at matapos naman marinig ang testimonya ni Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi si Mr.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Al Tengco. Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni SP Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay, so meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan. Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa. Ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila doon sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit not 100% as of yet, pero magiging 100% na po yan. Now, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one Yun, and alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung lessee will only use the premises for residential purposes. No? Dahil nung ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang POGO at 70 people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban at dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee, but Gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi ng aking katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no? Na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po.
Salamat, Attorney Roque and SP Pro Temp. But follow up lang, Attorney Roque, sabi niyo korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOCC sa Bamban at nasa custody ngayon ng BI.
Opo.
Sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, ang pangalan po ata is PH2, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? PH2.
PH2.
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala nyo po, you intend to procure 100% ownership of it.
Well, mahaba po yung pangalan. Oo. Anyway, maya-maya po, darating po yung...
PH2. What does PH2 stand for po?
Well, ano po yan eh, that's the location of the address of the house. Okay, anyway, maya-maya po, parang phase 2, block number, ganon, no?
PH2, why? What's the whole address po of the house? Okay, phase 2.
Pero maya-maya po, nagpakuha ako ng contract of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PH2?
sa ngayon po, hindi.
Hindi. Anong percentage po ng ownership nyo?
Pero kami po ang, ay nako, nominal lang po ako ngayon, no?
Nominal?
Nominal.
10%, 20%?
Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa PH2?
Ang majority is another corporation po. Another corporation.
What is that other corporation?
It's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding, BIAN, C, Bianchan Holdings.
Holdings. Oo. CHAM. Holdings. Yes.
Magkano ang, ganong kalaki yung majority shareholder?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
Pero minority, nominal kayo.
It's wholly owned. Nominal lang.
Wholly.
Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings?
Attorney Percival Ortega po at yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega.
Aha.
I think meron din pong attorney, hindi ko na po maalala kung sino pa yan, pero I think meron pang, well, minimum of five po yan eh. Pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
All right. Okay. So majority shareholder, si Attorney Percival Ortega para sa Bianchan Holding.
Oo.
There's at least one other attorney at tatlo pa for a total of five.
Yes. Opo, opo. But I confirm that we're in the process of buying into Biancham now.
Okay po. All right. And sabi nyo nga, you want 100% ba or controlling lang?
And we want a controlling interest. We will have controlling interest of Biancham po pag natapos na ang mga papeles.
All right. Pero nasa Homeowners Association din po kayo ng subdivision, tama po?
Well, nung simula po, dahil tinirhan ko po yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung 2019, pero nung bumalik ako sa gobyerno, eh, hindi na po ako tumira doon. Ano po, it is also Biancham, no, that pays for it, no?
Biancham doon.
But in any case, hindi ko po dinideny that is a house that I have an interest in.
Aha.
I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
For the record, yung Biancham Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp. O FBMHC na nag-apply for POGO license dati.
Hindi po.
Maaring, no, no, no.
I deny that. I deny that.
You deny it. Okay.
Yes, ang application po is AFAB.
Well, we will ask the proper, oo.
It's the Freeport Authority of Bataan.
AFAB.
It is not with PAGCOR.
Okay, we will ask that, all right, we will ask that sa present and possibly past PAGCOR chairs later.
Wala po yung application at all with PAGCOR.
Yes, well noted yung denial nyo. Itatanong. Pero POGO po siya.
Hindi po. That's a real estate development company na nag-apply po for accreditation sa AFAB pero hindi na po na-pursue.
Hindi rin siya POGO. Real estate. Okay. Okay, we will ask that of ano, of the, no, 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 no.
AFAB po.
The chair will say who we will ask that from. We will ask that from PAGCOR and if necessary, invite AFAB to the next hearing if necessary. Pero itatanong muna natin sa PAGCOR mamaya. So, attorney, wala po kayong possession ng bahay pero may supervision dahil may bantay po kayo doon.
May bantay po.
Okay po.